Ako na lang sa bahay na mag-isa na lang. Sana'y wag nang ba...
Sino ba panirinigan mo? Sino yan? Ako?
Kanta lang tayo dito.
Kakanta-kanta. Mm, asawa-asawa.
Li ay di ko na kaya sa aking asawa. Di ko na talaga kaya ang ugali niya. Sana ay hindi na siya la, sana ay hindi na siya babalik dito sa kalimutan ko na siya. Sana ay siya at wag nang babalik. Di ko na kakayanin pa ang kanyang mga pasakit sa akin. Gusto ko nang mag-isa, ayaw ko nang kasama siya. Ako na lang mag-isa. <clears throat> Sana'y di na siya uuwi, ako na lang sa bahay na mag-isa na lang. Sana'y wag nang ba...
Sino ba panirinigan mo? Sino yan? Ako?
Kanta lang tayo dito.
Kakanta-kanta. Mm, asawa-asawa.